Yung tipong... Oh, ayun, tapos na. Yes! Yung tipong tayong-tayo ka na eh. Yung tipong tayong-tayo ka na. Pero may tao sa C R. Ah. Oh. Oh. Tao sa C R. Lalabas na. Lalabas na. Baka pati lumabas tubig pa yung pagbigla ako na tae. Grabe. Pero seryoso talaga natatae ako. <laughs> Totoo talaga to. Totoo talaga. Hindi ako nagbibiro. Ito ang hirap eh. Wala kasi ibang C R dito. Iisa lang. Iisa lang ang C R. Ito mo, nagbabasa ng aking mga... Oh, ayun, tapos na. Yes. Yes, makapag-tayo na. Bilisan mo! Ah. Uy! Bilisan mo! Sa wakas. Success. Oh, success tayo dun. Nailabas natin ang gusto nating ilabas. Labas ang pawis.
Ah?
Siyempre, nabawasan tayo ng tinik. And God bless. Bye-bye.